Ito na ang kilos protesta laban sa korupsyon. Ika dalawamput isa ng Setyembre, petsang hinihintay ng marami upang ilabas ang matagal nang kinikimkim. Panahon ng paniningil ay dumating na para sa mga magnanakaw sa kaban ng bayan. Libo-libo ang dumalo mula sa iba't ibang panig ng bansa. Iba-iba ang partidong sinusuportahan, iba-iba ang opinyon, iba-iba ang kinaaniban. Subalit, iisa ang layunin: panagutin ang mga buwaya sa pamahalaan. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na napakalaking bad news ang nagaganap na pambansang protesta. Hindi para sa mamamayan, kung hindi, masamang balita ito para sa mga kurap na nakapwesto. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Muling umugong ang mga kalsada sa Pilipinas, hindi dahil sa isang selebrasyon o sa isang prosesyon, kung hindi, dahil sa sigaw ng isang bayang sawang-sawa na sa mga pagnanakaw. Isang araw, isa muling pagkakaisa. Ang taong bayan ay tumindig at humarap, hindi sa isang digmaan, kung hindi laban sa isang salot na hindi masugpo-sugpo, ang malawakang korupsyon sa gobyerno. Hindi lang isang grupo ang sumali, kung hindi, mahigit dalawang daang grupo ang sabay-sabay na sumisigaw. Tama na, sobra na, panagutin na. Itinatayang limampung libo katao ang dumadalo sa tinaguriang Trillion Peso March, na ang panawagan ay ibalik ang mga ninakaw, panagutin ang salarin, ikulong ang mga sangkot, wakasan ang bulok na sistema. Pati ang American Embassy ay nagbigay ng Travel Advisory Level two. Ayon sa embahada, pinag-iingat ang mga American citizens na nasa buong Pilipinas, lalo na raw sa Metro Manila, dahil sa malaking kilos protestang nagaganap.
Sa Australia, nabalitaan na rin ang malaking protesta. Sinabi sa The Guardian na isang mass protest ang nagaganap sa bansa sa gitna ng galit ng publiko sa mga korupsyon sa proyekto ng gobyerno. Nanawagan rin ng Roman Catholic Archdiocese na sumali ang taong bayan. Base sa Philippine News Agency, hinihikayat ng C B C P ang isang mapayapang protesta sa EDSA People Power Monument ngayong araw ng linggo. Sinabi ng presidente ng C B C P na si Pablo Virgilio Cardinal David na ang pagtitipon ay hindi kilos na pampulitika, ito ay moral na paninindigan. Sa pangunguna ng ilang grupo katulad ng Akbayan, Tindig Pilipinas, Church Leaders Council for National Transformation, kasama rin nila ang mga student councils ng iba't ibang paaralan at universidad, mga manggagawa na kahit pagod ay hindi sumusuko, mga propesor at guro na nag-aalala sa kinabukasan ng kanilang mga estudyante, mga pare, mga madre ng iba't ibang denominasyon na ang dalangin ay matigil na ang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Si Bishop Jose Colin Bagaforo, ang presidente ng Caritas Philippines, at si Kiko Aquino Dee, co-convener ng Tindig Pilipinas, ang mga nangunguna sa pag-oorganisa ng protesta sa Metro Manila. Inaasahang ilalabas ang galit ng madla sa mapayapang paraan. Sa Luneta naman, sa lilim ng monumento ni Rizal, nagtipon-tipon ng libo-libong mga kabataan, estudyante, N G Os at iba-ibang mga youth groups. Alas nuwebe ng umaga pa lang, inasahang aalingawngaw na ang protesta. Hindi ba ang tunay na problema ng bansa ngayon? Kung hindi, ang mga magnanakaw sa pamahalaan na nalulunod sa nakaw na pera. Tinawag itong Baha sa Luneta, aksyon laban sa korupsyon. Sa hapon naman magpapatuloy ang init ng protesta sa EDSA People Power Monument, isang makasaysayang lugar para sa marami na ngayon ay babalikan ng taong bayan upang muling ipaglaban ang kanilang karapatan. At ang bagong sigaw ay, bilyon ang kinurakot, ikulong ang mga sangkot. Bukod sa Metro Manila, maagang gumising ang mga taga Cebu City upang simulan ang protesta sa Fuente Osmeña bandang alas otso ng umaga. Doon ginanap ang programa bago magmarcha papuntang tanggapan ng P N P Regional Office seven at sa Metro Colon.
Habang papainit pa lang ang araw, bandang alas nuwebe ng umaga, nagtipon din ang mga mamamayan ng Baguio City sa Baguio Convention Center para sa kanilang panawagan laban sa katiwalian. Pagsapit ng mga tanghalian, nagsimula na rin ang kilos protesta sa Tacloban City. Mula sa R T R Plaza, nagmarcha ang mga rallyistang patungong Santo Niño Shrine. Dala ang mga placard at sigaw ng pagkakaisa. Bago magtanghaling tapat, kahit na makulimlim ang panahon, ang sigaw ng libo-libo ay dumadagundong. Base sa mga organizers, dalawampung libo ang biglang dumagsa sa EDSA Shrine na nagpatigil sa trapiko. Alauna ng hapon, sabay-sabay na naglunsad ng programa ang mga mamamayan sa dalawang lungsod ng General Plaza ng General Santos City. Nagsimula ang pagtitipon para kondemnahin ang umano'y maanomalyang flood control projects. Gayon din sa Bacolod City, nagtipon ang mga rallyista sa Bacolod City Public Plaza. Dala ang kanilang mga panawagan para sa transparency at pananagutan ng gobyerno. Bandang alas dos ng hapon, sumunod namang nagmarcha ang mga taga Davao City patungo sa Freedom Park para ipahayag ang kanilang galit laban sa di umano'y sistematikong korupsyon. Pero hindi lahat ng mga nagrarally ay mapayapa dahil matapos lang ang tanghalian, isang kaguluhan ang sumabog sa Ayala Bridge sa harapan ng Natividad at ng Lopez Street. Hinarangan ng mga otoridad ang entrance gamit ang isang container truck upang walang makatawid dahil sa ang dulo ng tulay ay malapit lang sa Malacanang. Pero hindi nagpapigil yung mga tinawag na militanteng rallyista at sinunog ang gulong ng truck. Nakabantay ang mga limanaraang pulis kasama ng mga SWAT team. Matindi ang batuhan, nagkalat ang basura sa lagusan, marami ang tinamaan, mga pulis at mga rallyista. Ilang reporter din ang nasapol. Noong una, umabot sa labing dalawa ang inaresto at halos puro menor de edad.
Pasado alas dos at patuloy ang panawagan sa entabladong itinayo sa tabi lang ng People Power Monument at ganun din yung nasa Luneta. Nagsalita ang mga biktima ng baha, mga religious groups at mga politiko. Umabot na ng dalawampu't limang libo ang dumating. Higit sa isang libong tauhan ng P N P ang nakabantay at may mga lima na raang tauhan ang Department of Public Order and Safety. Tatlumpung ambulansya ang nakaparada at mga sampung tent ang itinayo ng Red Cross para sa mga medical emergency. Dahil sa init, marami ang nahilo na dehydrate. Hindi sigurado kung uulan o aaraw, pero handa naman ang mga nagpoprotesta at nagdala ng kani-kanilang payong at mga raincoats. Sabi ng iba, ulan lang yan. Pagsapit ng alas tres ng hapon, kasabay ng init ng araw ay uminit din ang sigaw ng bayan. Sa siyudad ng Tagbilaran sa Bohol, kung saan nagtipon ang mga mamamayan sa Plaza Rizal. Sa Iloilo City, dalawang programa ang isinagawa. Isang marcha mula alas tres hanggang alas sais, simula sa Jaro Plaza at U P Visayas Campus, patungong Iloilo Provincial Capital. Pagkatapos nito, isinagawa ang isang cultural night mula alas sais hanggang alas nuwebe ng gabi. Mga alas singko ng hapon nagsimula ang pagtitipon sa Plaza Bandstand sa Roxas City, habang ang ibang lugar, gaya ng Kalibo, Aklan, Calapan City, Mindoro at San Fernando City ay nagsagawa rin ng mga sabay-sabay na protesta. Hindi rin naman nagpahuli ang mga taga Tuguegarao City, Cagayan, Santiago City, Isabela at Laoag City. Ang pambansang kilos protesta laban sa korupsyon ay isang bad news para sa mga tiwaling politiko. Masamang balita ito sa mga may ugnay sa scam control projects. Isa sa mga dahilan ay ang mga isinagawang Blue Ribbon Committee hearing ang tinutumbok ay halos mga ganid na contractors at mga masibang tauhan ng D P W H. Kaya marami ang naglabas ng dinadamdam na bakit hindi napuntirya yung mga politiko. Hanggang dumating ang kilos protesta ngayong linggo. Dahil ang sigaw ng libo-libong taong bayan ay panagutin ang mga magnanakaw na nasa pwesto. Masamang balita ito para sa mga mambabatas at mga sangkot na senador. Dahil ngayon, ang sigaw ng mamamayan ay ikulong ang mga buwayang politiko.
Anong aral ang mapupulot dito? Ang makasaysayang Trillion Peso March, kung saan inilabas ang matagal ng kinikimkim na galit. Panahon ng paniningil ay dumating na para sa mga politikong walang ginawa, kung hindi, nakawin ang pera ng bayan. Habang ang buong bansa ay lubog sa baha at lubog sa kahirapan. Libo-libo ang dumalo mula sa iba't ibang panig ng bansa. Pero iisa ang simulain, iisa ang tinig, isang bayan, isang sigaw, hustisya sa trilyong ninakaw. Hinaing naaalingawngaw sa buong daigdig. Hindi batang sabi, kaya matibay ang walis, palibhasay, nabibigkis. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.